Sigurado na to mga idol. Yung pinapa itlog ko, talagang nagkakagustuhan na sila. Ano? Nagsusubuan na sila. Mangingitlog na ata yan. Ayan oh. Ito yung babae, yung sa yung maliit. Yan yung lalaki na tumalikod. Ayan oh. Bakbakan mo na para mangitlog na kayo. Yun oh. Kinakabayo niya. Hindi ko nilalapitan, baka umayaw. Ginagawa ko sanang katihan niyan, kaso matanda na eh. Hindi ko nasanay ng bata pa. Muhunin naman kaso minsan matagal eh. Kaya paitlogin ko na lang. Baka makakuha ng magandang inakay. Gaganda yan oh. Gaganda ng paa nila. Bale ano pa lang. Siguro wala pang isang linggo eh. Pinagsama ko sila. Ang tagal bago nagkasundo. Tapang ng lalaki. Ayaw magpalapit sa una. Buti bandang huli bumait din. Hindi na niya tinutuka yung babae. Ayun oh. Napak napakaganda ng mga huni nito. Itong lalaki, bilog na bilog. Ito naman maganda rin. Ang pangalan ng lalaki ay si Rode. Tsaka ito naman ang isa, si Abuyog. Kasi galing Abuyog yan eh. Tapos ito, galing naman kay Rode, Roderick.
Diba? Malapit na silang mangitlog, mga kabuke. Tingnan ko yung ano, paimburing ko yung aking kukok. Ito.
Nabuo mo na?
Iba to eh. Alimokong ano to, alimokong bundok. Oh. Ametis. Ametis ba yan? Ametis dab. Grrr, grrr, grrr. Inakay pa to. Okay, tama na. Bye-bye.